Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tutugunan ng pamahalaan ang pangangailangan at kapakanan ng uniform personnel sa bansa. Yan ay matapos i-anunsyo ng Pangulo sa isinagawang New Year's Call sa Malacanang ang pag-aproba niya sa pondo sa rice subsidies para sa mga sundalo. Maliban dito, sinabi rin ng Pangulo na may pondo ring inilaan para sa tertiary health care sa A F P Medical Center, para sa advanced medical services at overall wellness support. Nagsagawa ng New Year's Call ang Pangulo sa Malacanang kahapon kasama ang mga sundalo ng A F P, mga opisyal at tauhan ng Department of National Defense. Sa nasabing pagtitipon, tiniyak ng Pangulo sa mga sundalo ang kanilang kapakanan at kanilang pamilya sa itinaas na budget ng D N D para sa taong ito. Ayon sa Pangulo, ang hakbang na ito ay patunay ng suporta ng kanyang administrasyon sa revised A F P Modernization Program, Pension and Gratuity Fund para sa tiyak na financial stability ng mga sundalo at civilian personnel.